Ayan, di pa siya maga. Tapos yan, maghapon, tinapalan ko yan ng napkin. Ayan, nadisgrasya na naman si Raketerang nanay. Kasi aking pusa na si Kuro, kulit ng kulit. Kung nasaan ako, lakad siya ng lakad. Tapos, ayun, nasanggi ko yung kawali ko, tumapon sa paa ko. At least sa paa ko tumapon, hindi sa kanya. Nai-imagine ko kung sa kanya tumapon yan. Diyos ko, malaking gastos. At least ako, ointment lang, tapos tapal lang ng napkin. Gagaling na yan, katulad sa kamay ko. Ayan, napkin ang gamit ko. Kasi ang napkin, nagsisipsip po yan ng basa. Pag pumutok po yan, ayan, sisipsipin niya. Hindi siya didikit katulad pag sa gasa ang gamit mo. Tapos, obserbahan natin yan bukas kung ano. Videohan natin para meron akong remembrance. Ayan ang ointment. Tapos, dapat may betadine. Eh, may napanood ako, sabi hindi daw dapat ilagay ang betadine. Masusunog daw. Ayan, ang galing ng napkin. Ang laki, no? Kasyang-kasya sa isang binti. Grabe. So, wag lang sana mabangga pagkatulog ko. <laughs> Yan lang. Thank you.